Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Napagtripan ng mga netizens ang mga kuko ni Angelika Panganiban nang makita nila ang mga wedding photos nito at ni Gregg Homan. May dalawa kasing picture na inpost ang kapamilya sa kanyang Instagram na kuha sa kanyang kasal nung nagdaang linggo ng December 31. Makikita rin dito ang pag-flex ng celebrity mom sa suot niyang wedding ring, kaya naman nang agaw ng atensyon ang mga kuko niya sa daliri. Sa isang Facebook page kung saan nirepost ang mga litrato ni Angelika sa kanyang kasal, mas napansin nga ng netizens ang kanyang mga fingernail. Nagtaka kung bakit parang ang dumi ng kanyang mga kuko. "Ay be, congrats sa'yo, pasensya na, na-judge ko kagad ang kuko mo. Buti na lang zoom in ko, bagong taon na, pabago na din yung nail design. Ay, charot. Akala ko madumi nung nagpakasal eh. By the way, congratulations. Ba't ba kasi ganyan ang nail polish design? Angge, alam mo naman, marites ang buong Pilipinas, napa-zoom kaming lahat, ha ha ha. Zoom in sa kuko. By the way, best wishes and congratulations sa inyo. Oh my God, Angge. Sorry, napa-zoom ako. Yay, my heart is so happy. Congratulations, lovebirds. Sa dami-dami naman kasi ng nail design, sa kasal mo pa yan napili. Congratulations, ang saya-saya, super happy for you," ang isa pa sa mga nag-comment. Mas umagaw ng atensyon ng kuko kaysa sa singsing. Wala pang reaction si Angelika sa mga nakakalokang reaksyon ng mga netizens. Anyways, congrats Gregg and Angge. Thanks guys for watching and God bless everyone.